Doy! Hakuta na ni mga tablon diri o kadugay naman akong sugo sa imo ha. Wala pa man gyapon nagkalat diri. Doon sa diri be, dali.
Okay, dam.
<laughs> No, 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 no.
Hay, Ginoo, kadugay na ako ng sugo na pagyapon di ang tabla tag-ani na kusbukin na pa di. Asa kahinay ba nimo lihok, doy? Hay, pagkahinay lihok pero magsiip perting paspasa maka perting kapaspas ka ay mo hangyo. Paspas ay imong lihok. Sus, Ginoo ko, nagkalat naman ni mat ginabas diri. Oy, napitos pikas oh.
Paita ning.
Doy! Wa pa ka naman trabaho diha. Hakuta na ni mga bunot diri be. Kadaga man ang kalat ring bunot. Ihakuta ni kay manala ni niyang pagsugnod ning bunot na pa nagkalat dito oh. Wa pa ka naman diha.
O dam, hapit ako na human, dam. Wala na ko, dam.
<laughs> No, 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 no.
Sa mis madam, uy. Kita mahimo ani soldado matang madam ba. Mura kita robot ani ba. Uh, kaput. Eh, kapuya.
Doy, doy, doy!
Oy, dam, unsa naman po na, dam?
Doy! Wa pa jud ka nahuman din ha? Dali sa diri kay naay mga lubi tumalaya na nga tagak. Dali, dali, hinayag kog lihok oy. Pumita itong mga lubi ko kaw na nga tagak itong laya.
Madam, uy, pag anit ako may lain lubi diri.
<laughs> No, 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 no.
Naa na pod.
Dali, adi kay dala patong lubi sa ubos, doy. Sus, kahinay baglihok nimo, doy. Paspas imong lihok, doy.
Huh, luya na.
Doy! Wa pa ka nahuman daghakot sa lubi. Paspas imong lihok ba na pay palwa oh. Panghakutan ning palwa ka. Kay ato ning baguson ning buo na tong silig tukog. Unya ato ning isugnod. Paspas imong lihok makadagag palwa nagkalat. Dali diri, doy.
Kahinugo ba ni madam, oy? Basta nasa sa bukid, di kita kapahuway ani ba? Ultimo pang inom tubig, di kita kainom.
Doy! Pagpaaso sa diri, doy, kay pati man daghan mong binuhing lamok diri sa bukid, doy. Grabe na puot na akong mga legs diri pinaak sa lamok, doy. Paaso sa diri, doy, paaso.
Alangan dam ka na imong suot pod, kay balo kang bukid diri. Dapat nagjogging pants ka. Wala nga. Na, kitkitong ka na imong legs diya, dam. Pastilan. Ultimo pagpaso, isugo pas trabante. Nga kaperte na akong kapuya. <sighs> Kalami na lang ibalhin og amo ani eh. Kahinugo ba gining amuha in taon oy.